Good morning.
Yan, first day ng school nila ngayong.
Back to school.
Kaya nga, first day na ulit. Hmm.
First day? E di grade three na ako.
Hindi, ngayong taon. Yan, wala pa yung sundo niya. Kaya, si D M, ewan ko baka papacheck up namin mamaya kasi nga, suka ng suka kagabi. Dahil sa ubo, hinihika.
Tulog ako?
Tulog na tulog ko eh.
<laughs> Gumising si Papa.
Dahil hinihika. Gising pa kami. Ayun, kaya titingnan kasi may ano siya.
Bakit?
Ubo ng ubo, hinihika. Kaya yun.
Madaling araw.
Gabi pa yun. Ayun lang. Mamaya na ako mag-edit ng vlogs. Ay, hindi pala ako nakapag-good night kagabi. Oh, pa-, pero maikli yun eh. Kung ano sasabay ko na lang dito. Isang vlog na lang. Ayun, nakaalis na si J J at nag-edit lang ako ng kaunti. Bali yung vlog ko eight minutes plus lang. eight minutes and forty seconds. Yun lang, ganun lang kahaba. And ano pala, mag-subscribe kayo kay Sis Pinay New Yorker. Meron siyang giveaway, nakapost na, and mag-subscribe, eh, mag-subscribe na rin kayo. Ibi-, ilalagay ko yung link ng giveaway niya or yung channel niya sa info box. Ay nako, magugustuhan nyo and ang dami-dami. Kasi yun, um, yun, basta mag-subscribe kayo and check nyo yung channel niya. Yan, let's eat.
Saan?
Ito sa kanya. Ew!
Ba't you?
Ano laman yan? Ay, yung ginawa ko?
Chicken ampalaya tsaka puting itlog.
Oh, may maliit na parmesan.
Hmm.
Tapos yung tira ko. Yan. So, sangkatutak na kanin. <laughs> Yan, kain. J J wala pa. Yung isa nandun. Nandito kami sa clinic. Dahil si D M papacheck ko. Ayan. Humihika na naman. Serious. <laughs> Ang daming pasyente.
May golden trumpet mao yung flower.
Papatuli ka na ha. <laughs> Ayaw mo pa? Para pumayat ka.
Ayaw ko, ano, naiihi ako.
<laughs> Sabi ko papatuli ka na para pumayat ka. <laughs>
Ayaw. Sina- sabi nga, ano, si, si Kuya na.
Meron akong vitamins dito, yung binigay nung Progress pa yun. Ay, nung ano, ano bang pangalan nun? Take sure. Bibigyan ko na lang dito sa bata.
Saan bata?
Ay, umalis na. Ayun eh, nandun sa likod. Inabot na ni Papa yung ano, yung mga vitamins dun sa mag-ina. May baby kasing kasama. Dahil hindi na rin pwede kay D M yun pang baby pa yun. Eh, baby yung dala niya. Kaya yun, kaysa ma-expired lang. Pero matagal pa naman expiration. Kawawa naman, wala silang pang vitamins eh, no? Kawawa yung mga baby ganun, no? Tapos dala-dala pa nung mga nanay dito sa kalye, namamalimos, yung mga usok. So, mas mahirap yung ano nila. Diba? Walang pampa-check up. No, S M. Walang pampa-check up. Ganun, kawawa. Ba? Kaya bigay na lang.
Ano? Ano?
My friend. Ano yun, Papa?
Kotse.
Nabenta mo? Ay, nabigay mo?
Ah, ang layo. Tumakbo ko.
Ayan, dito kami sa Riverbanks. Ayun o, uminom ka muna doon sa de- dede. Sinisinok ka eh. Ito kami sa Riverbanks. Tingin kami doon. Itong batang to, masumpong.
D M eh. Kaya ako lalabas.
Kaya kumakain kami sa ano. Master Siomai, ubos na.
Ano pa?
Ano pa? Ha? Ganda oh, parang ano. Totoo.
Ay, Mama Mary.
two thousand twelve pa yun.
Eto si, ayan na.
Yun, nandito na kami sa bahay. Mag-aano na lang ako. Magluluto ng pasta kasi may sauce pa naman akong natira. Kaya yun na lang. Tsaka to si D M kasi sinusumpong. Magpapabuhat. Paano kaya ako magluluto? Nagsasalang pa ako. Nagsasalang pa ako doon. Wait lang, baby. Huwag ka dito. Baka matalsikan ka, oh. Dikit-dikit naman to. Oh. Doon na, oh. Doon na, doon na muna.
Ay, hirap kasi pag siya may hika. Siyempre, baby, hindi niya ano. Yan. Tapos, nag-order ako nung ano, tubig. Ang tagal dumating na naman. Yan ang am-, aking dinner. Si J J din, yan na lang dinner niya. Spaghetti and hot Milo. Yan. Kain tayo. Kain, kain, kain. Oo naman, oh, may sakit. Mm. May hika na, may sipon pa, may lagnat pa, may ubo pa. Hmm. Awa. Nagpa-check up na nga kami kanina. Tapos, ayan, magre-review lang kami ni J J at meron siyang test bukas. Hindi ako maka...
Ma?
Hindi, ano lang, miss. Hindi ako makaano kanina kasi D M sinusumpong eh. Habang nagluluto ako. Kaya spaghetti lang yung ginawa ko.
Eh.
Dali na, Jay.
Sa'yo ni F.
Biglang tumayo.
Ito sa'yo! Oh, tigisa kayo ni Kuya.
Dito na, oh. Tignan mo. Dito, dito. Sit down dito. Patingin nga. At
Wow!
wow, Star Wars.
Let open.
Wala pang battery.
Ganda.
Ilang battery ba?
Ikaw si Darth Vader.
Anong kulay yan? Patingin.
Ako si Luke Skywalker.
Obi-Wan.
Kenobi, Obi-Wan Kenobi.
Ah, si Kenobi. Ah, si Kenobi. Obi-Wan Kenobi.
Uy, may sakit ka. Kaya ka nawala ng sakit.
Choo! Oh. <laughs>
Oo.
Wow.
Pa.
Ay, kaya tama siya.
Huwag na.
Saan nga?
Pwede ba huwag mong tanggalin?
Ganda eh.
O, D M, lagay ka muna nito.
Parang American eh.
Mm.
Papa, meron, meron palang lightsaber na ganito pa.
<laughs>
Oo.
Open. Open ni Papa. Wait lang.
Ko,
Yan, may nagbigay yung, sa, yung naggawa ng, ano to?
ano nakasulat?
Yung devil's cake na masarap.
Isabel.
Isabel's Confectionery.
Ah, Isabel.
Ano to isa?
Ano, ano oras siya mag, ano, di ba five siya last?
Sa akin yan.
Usok? Anong oras siya mag-usok?
Five ba? Ito, oatmeal cookies.
Wow, di.
Ito, yan lang.
Ganda.
Tikman natin.
Ay, masipon. Wow, ang galing mo.
Wow, oh. Oh, dali, laban!
Oh, laban!
Hindi.
Gagi, laban.
Oh, there!
Nandahan, ah.
Wow.
<laughs> Wow. Ano ba? Nakabrief si ano, Obi Kenobi. <laughs>
Tapos si, ano, si Darth Vader may ano sa noo.
Tusok! Tusok!
Si Darth Vader may ano sa noo.
<laughs> Tusok! Tusok mo, D M.
Ay!
Huh? Open mo yung lights. Jay, open mo yung lights. Yung nandun sa sala. Yan lang, yan lang. Yan lang. Naku, ma.
May flashlight to. Ito.
Tingin, D M.
Mata! Parang mata.
Wow! Uy, ang galing. Wow! Ay, ang galing. Ay, ang galing. Tusok mo yung tiyan ni Kuya.
Tusok, tusok, tusok.
Tusok mo yung tiyan mo.
Tusok mo, tusok. Tiyan, tusok.
Tusok! Tusok!
Tusok, gano'n, tusok.
Tusok!
Gusto mo tiyan ko.
Yan, tusok mo.
Tusok mo yung tiyan.
Sige, tusok.
Yan.
Tusok, diin mo, diin.
Diin, diin.
Sige, Jay, diin mo.
Si Kuya, si Kuya. Tutusok yung tiyan mo.
Tiyan mo.
Lulubog. Lulubog yan.
Kita mo yan, Jay.
Oh, <laughs> si D M.
Yung P J, pag nilalaro ko, nalalaglag.
Ah, nahuhulog ganon.
Oo, nahuhulog.
Tusok. Tusok mo yung puwet ni Kuya. Nakabrief. <laughs> Naku, si D M.
Tanggalin natin yung blue sa ilalim, Jay, Kuya. Kasi parang, parang mahina yung ano.
Ano ba yan? Para saan yung brief?
Sa speaker yun eh.
Ba't hindi tumitigil?
Ayan, mas malakas. Ayan na.
Aray! Aray!
Ilusot mo nga.
Ay!
Freddy, gusto yata eh.
Oo nga eh. Nakabasa ko yung... Uy, ang galing humawak ni D M oh. Uy, oo. Naku, wag kang ano.
O, huwag masyadong takbo-takbo.
Hingalin ka.
Eh, wag, wag masyadong takbo, Jay. Lakad ka lang para di ka masyadong maha.
Kumakain pa. <laughs> Eat ka pa? Upo ka mabuti. Sit down. Taas mo yung paa mo. Taas mo yung tuhod mo yan. Wow!
Uy, natanggal.
Dahil tulog na yung dalawang bata. <laughs> Inabangan niya. Inabangan niya yung laruan ng <laughs> dalawa.
Dark.
<laughs> Wow! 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 <laughs> Bukas hindi niya na malalaro yan.
Na?
<laughs> Bukas hindi mo na malalaro. <laughs> Kaagaw ka na.
Bili nga ako nito.
<laughs>
Galing, no?
Wow. <laughs> Para ka nagsasagwan.
Tama yung tingin ng pusa sa akin.
<laughs> Hinintay lang makatulog yung dalawang bata eh. Ayun na. <laughs> Wow, pwede kang majorette. <laughs> Kaya pala, dalawa pala. Sabi mo speaker. Wow, ang galing. Wow. Wow. <laughs> Mana nga yan. Malobat na yan. Peke lang yung battery niyan. China lang yung battery niyan.
Galing ito.
Huh? Wow!
Hindi mo kasi isa.
<laughs> Sagwan. <laughs> Bangka. <laughs> Wow, bench.
Hindi, ganito.
<laughs> Bench. Wow. Sagwan. <laughs>
Ang galing nito, no?
Malakas pag walang ano, no?
Oo, kasi itong konektahan nila. Hmm.
Ayan, mag-nail polish ako kasi bukas maaga ako. Ano ba yan? May paminta. Maaga ako aalis kasi binyag ni Baby Jew bukas and mahaba ang lalakbayin ko. Magkikita na lang kami ni Mapi sa sa Robinsons Ermita. Robinsons Place, Manila. Yun, doon na lang kami magkikita and doon na rin ako magme-makeup. Basta bahala na. Kasi syempre pag dito ako nag-makeup, pagdating ko doon wala na yung makeup ko. Hulas na hulas na yung pagmumukha ko. <laughs> Kaya doon na lang. Kaya dinala ko na lang tong ibang mga, yan, gaya dito yung mga brushes. Tapos, yan, yung ibang makeup. Bahala na kung saan kami lulugar. Tapos yun. Tsaka, ma- magde-dress sana ako. Kaso syempre hindi naman ako pwede mag-commute na nakadress. So, magdadala na lang ako. Papalit na lang ako sa C R doon. Tapos yun, bukas maaga ako. Gagawin ko lang muna. Ayun, mag-good night na ako. At tapos na ako mag, ano, ng kuko. Tapos, prepare ko na rin yung dadalhin ko bukas. Ayun, ano pa ba?
Ayun, bukas na lang and edit ko na to para ma-up na bukas agad-agad uh, paggising ko na pagpasok ni J J. So yun, good night. See you tomorrow.